Bilang Pilipino, bilang Pilipino.
Sa ibang balita, hindi aabot sa daan-daang milyon ang kasalukuyang pera at ari-arian ni Davao Mayor Rodrigo Duterte batay sa inihain niyang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o SALN sa taong 2015. Sa pagsusuri ng Philippine Center for Investigative Journalism, ang alkalde ang pinakamahirap pero pinakamalaki ang inilago ng yaman kumpara sa lahat ng presidentiables. Umaksyon si Ed Lingao.
Si Rodrigo Duterte ang pinakamahirap sa mga presidential candidates kung pagbabasihan ng Statement of Assets, Liabilities and Net Worth ng mga kandidato. Noong 2014, ang net worth ni Duterte ay nasa 21.9 million pesos lamang ayon sa Philippine Center for Investigative Journalism or PCIJ. One-third lamang ito ng net worth ni Vice President Jojo Binay na nasa 60 million pesos. At humigit kumulang sa one-fourth ng kay Senador Miriam Santiago na may 73 million pesos at kay Grace Poe na may halos 90 million pesos. Nasa 10% lang ang yaman ni Duterte kung ikukumpara sa 202 million pesos ni Mar Roxas. Bagamat siya ang pinakamahirap, si Duterte ang lumalabas na nagkaroon ng pinakamalaking paglago sa yaman kumpara sa lahat ng presidentiables. Umabot sa 23.51 million pesos ang net worth ni Duterte hanggang Desyembre 2015, base sa inihain niyang SALN. Base sa records ng PCIJ, ang SALN ni Duterte noong 1997 ay hindi man lang umabot sa 1 milyong piso. Sa loob ng 19 na taon, lumago ang kanyang pag-aari ng 2,519% o 132% average kada taon. Sumunod si Binay na lumago ang kayamanan ng 1,975% sa nakaraang 25 taon o halos 80% kada taon. Pangatlo naman si Roxas na umangat ang yaman ng 1,483% sa nakaraang dalawang dekada, 70% bawat taon. Pang-apat naman si Miriam na umangat lamang ang yaman ng 50% sa nakaraang dalawang dekada or 2.6% kada taon. Ang nakakagulat ay ang kay Grace Poe na nalugi raw ng 40% noong nakaraang 4 na taon o 10% kada taon. Kung bubusisiin ang SALN ni Duterte nitong 2015, hindi makikita ang sinasabi ni Senador Antonio Trillanes na higit 200 milyong pisong nakadeposito raw sa BPI Pasig. Ang nakalagay kasi sa SALN ay ang mga total amounts ng cash at mga valuation hanggang December 31, 2015. 14.8 million pesos lang ang nakasulat sa cash on hand o sa bangko. Kung pagsasama-samahin ang pera, alahas at investments, aabot daw ang kanyang personal properties ng 19.38 million pesos. Sa real properties o mga lupain at sasakyan, inilista ni Duterte ang apat na lupa sa Davao City na nabili raw niya ng 480,000 pesos noong 1995 at 1996.
Dalawang sasakyan lang ang idineklara niya. Isang Toyota RAV4 na nabili raw niya ng 800,000 pesos noong 1996 at isang Volkswagen na 40,000 lang noong 1978. Inihain ni Duterte ang SALN na ito noon lamang April 21, 2016. May 10-day grace period pa ang ibang presidentiables para mag-file ng kanilang mga 2015 SALN. Umaaksyon bilang Pilipino, Ed Lingao, News 5.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2016.